Ayan, good morning, good morning, good morning mga kaibigan ko. Narito na naman po tayo, samahan niyo po si Tita Emy. Tayo po'y gagawa ng kilawin. Kilawin chicken, kilawin manok po ang ating gagawin ngayong araw na to. Ayan, samahan niyo po ako at nang tayo ay magkasama-sama. Ayan, lapag ko lang po muna kayo. Ayan, ito na po ang ating kawali. Iniinit na po ni Tita Emy. Iluluto po muna natin ang ating chicken. Ayan po. Ito na po ang ating mantika. Ayan. Lagyan na po natin ang ating mantika para po uminit na po siya. Ayan. At atin po muna igigisa hanggang sa parang naprito na po ang ating chicken. Ayan. Ang sabi po nila ay sisig. Sisig, pero sa atin po ay kilawin. Kilawin Tagalog po ang ating gagawin. Lalagyan din po natin ng oyster sauce. Ayan. At ito po ang ating main ingredient, ang chicken. Ayan. <laughs> At ang ating luya, bawang, at sibuyas. Ayan po ang ating ilalagay sa ating iluluto. Ayan. Umpisahan na po natin mga kaibigan. Lagay na po natin itong ating bawang, mga kapinoy-Pinay. Ayan, ating mga kaibigan. Ayan. Gisa po muna natin itong ating bawang hanggang sa mag-golden brown po siya. Ayan. Hanggang sa mag-golden brown po ang ating sibuyas. At ayan, ilalagay po natin ang kasunod ay ang luya. Ayan po. Hindi po natin iluluto rito yung ano, maglalagay po tayo ng sili kasi baka po umanghang na masyado. Uh, hindi po mahilig si tita. <laughs> Ayan, lagay na po natin ang ating luya. Ang luya. Ayan. Mm. Ang bango na po. Hindi pa man po naluluto, mabango na po siya. Ayan. Luya. Ayan. Lagay na po natin ang ating sibuyas. Uy, meron pang hulog. Andito po tayo ngayon sa sarili nating kusina. Andito po tayo sa ating sariling kusina. Ayan. Di kaya mas maganda kayo dito, no? <laughs> Pero kita naman po. Ayan. Wala po kasi, ito kasi pong ano namin, nasagad, nasagad na po dito. Kung maganda po kung nandun kayo, para nakatanaw po papunta rito, para nakikita rin nyo rin po si Tita Emy. Ang nangyari po ay dito, nakatalikod si Tita Emy halos sa inyo. Eh, ginilid ko na lang po yung aking katawan para po makasama ko po kayo. Ayan.
At lalagyan din po natin ng chicken cubes. Pag iyan po ay naluto na, hanggang sa maprito, piprito po natin ang ating chicken. Yun po hiniwa ko po ng maliliit yung chicken po natin. Ayan. Lutong bahay, lutong bahay ni Tita Emy. Lutong bahay, lutong bahay, Tita Emy. Ayan po. Lagyan na po natin itong ating chicken. Sinama ko po yung buto, pero pag naluto na po siya, aalisin po ni Tita para lang po lumasa ng gusto. Kaya isinama ni Tita yung buto. Pero pagka po luto na, aalisin ko rin po yung buto dahil hindi naman po yan pwedeng i-ano sa kilawin. Ayan. Sinama ko lang po para maglasa. Makilasa lang siya. <laughs> Makilasa lang po yung buto. Ayan. Pag ito po yung naprito-prito na natin, ito po manok ay gagawin natin golden brown. Sa ngayon po, magre-release, magre-release pa siya ng sarili niyang liquid. Kaya hindi na po natin siya lalagyan ng tubig. Kasi po, magsasarili po siya ng liquid niya. Itatanggal po siya ng sarili niyang liquid. Lagyan po natin siya ng konting asin. Ayan. Hugas lang po ako ng kamay. At maya-maya po ilalagyan natin siya ng oyster sauce. Ayan. Lagyan po natin siya ng oyster sauce. At maya-maya po ay magbo-golden brown na po siya. Wait lang. Masyadong malapot yung oyster sauce. Ayan. Ayan. Lagyan po natin ang oyster sauce. Kuha lang po ng pampunas. Bago ko po itago dito sa ref. Ayan. Haluin po natin siya.
At hahayaan po natin siyang maprito mag-isa. <coughs> Silipin po natin itong ating niluluto. Kung ano na pong nangyari. Ayan. Kanina parang sa pakiramdam ko, uy, dumikit na. Dumikit po. Ayan. Medyo dumikit siya ng konti. Napabayaan natin yata. <laughs> Hindi yan napabayaan. Dagdagan po natin ng paminta kasi kanina po eh, medyo kulang po yung paminta niya. Hindi ko nakaisinama. Sinilip ko po siya. Ayan. Kaya dinagdagan po ni Tita Emy ng paminta. Para maraming paminta, mas masarap. Ayan. Mandar na po yung gawaan ng kape. <laughs> Kaya umingay. Ayan. Luto na po itong ating ginawa. Gagawin kinilaw na sisig. Parang sisig. Ayan po. Pero parang na rin po siyang sisig. Kasi sisig po karamihan ng tawag. Yan natin po siya ng ano. Ayan, naprito-prito na po natin siya. Huwag lang po siyang dumikit. Mm-hmm. Mm. Mm. Okay po ang lasa. Okay po ang lasa. Hindi niyo po sasabihin, syempre luto ni Tita Emy yan. Pero okay po naman ang lasa. Totoo po, sa totoo lang. Hmm. Ayan. Kasi kanina po kulang ng paminta. Ngayon, eh, dagdag na tayo ng paminta. Ayan. Ayan, ito na po yung ating piniritong ginisang ano, chicken. Ayan na po. Ito po yung mga buto, tinanggal na ni Tita Emy. Ayan, lagyan na po natin siya ng luya. Ayan. Lagyan na po natin yung sili. Ayan. Lagyan na rin po natin yung sibuyas. Ayan, lagyan na rin po natin yung sibuyas. Wait lang po. Nakalimutan ko yung ano.
Lagyan na rin po natin ng konting suka. Ayan. Dagdagan po pa ng konti. Ayan, lagyan na po natin ng konting suka. Ayan, sibuyas, luya. Ayan po. Uy, may, may isa pa palang buto. Alisin ko po yung buto, hindi po yan kasali. Ang init po. Ayan, alisin po natin yung buto. Sinama ko lang yung buto para magkaroon siya ng lasa. Ayan. Po natin yan. Hindi sila kasali. Baka meron pang buto. Tinanggal ko na po eh. Meron pa palang naiwan. Marami po pala yung buto. Kala ko'y konti lang. Ayan. Yun. Tita Emy, sarap na niyan ah. Mm. Tapos atin po siyang titikman kung okay po ang lasa ng ating ginawang kilawin na chicken. Ayan. Sarap po niyan. Wait lang po, pala ko ng platito. At atin po siyang huhusgahan. Husgahan po natin siya kung masarap ba o hindi. <laughs> Ang husga ni Tita Emy. Kuha lang po tayo ng konti, baka sobrang anghang. Ayan. Tapos ating pong husgahan kung masarap ba o kulang pa sa suka o kulang po saan. <laughs> Saan po ang kulang. Ayan. Husgahan po natin siya. Mmm. Malasa po. Sarap. Huwag niyo po sasabihin kasi gawa mo yan, tita, hindi namin matikman. Ayan. Ito na po, masarap po talaga yan. Mmm. Hindi po siya nakakaumay. Gawa ng, kaya hindi po siya nakakaumay. Meron po siyang suka. Kilawin po. Ayan. Sarap. Mmm. Sarap po talaga. Mmm. Masarap. Bueno po, mga kaibigan ko, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming po salamat sa inyong pagsama kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po. Bye-bye po. I love you po. Bye-bye.